Tanggal muna tayo ng lumot ng bangka at saka kuan, takimkim. Malaki na ang mga talaban ng bangka. <laughs> Oh. Pwede na malagpang-lagpang ang mga sisi. Paalis na yung mga laya ho. Kung papunta na ng laot. Psst! Kadidi, ayo da. Uy! Ayo da kay may buhaya. Yung may mga mapulot-pulot dito na mga sisi. Sisi. Oh. Oh. Mayroong mga laman to na sisi. Sisi, sisi. Dito kami ngayon sa ano, Pasil. Naglinis ng bangka. Dahil kabilugan pa ng buwan ngayon, wala pang laot. Dito muna sa Pasil yung bangka para malinisan.
Yun o, si Mrs. naman muna yung nagtatanggal ng mga kuan. Dalukamog. <laughs> Kuan, sisi. Negro. Psst. Pwede ka di. Shoutout na lang po sa inyong lahat mga katropa. At magtatanggal na muna ako ng lumot ng bangka. Yun o. Dito kami ngayon sa Pasil. Sa ilog. Napakalawak ng ilog at napakalawak ng hibas. Ang ilog ng Calasuche. Yan si Mrs. Oh. Nagatiltig sa sisi. Shoutout na lang po sa inyong lahat mga katropa. Hindi tayo makapag-shoutout isa-isa. Yung mga nagpa-shoutout sa paglaot na lang po natin. Ayos. Meron na. Gatiltig na si Mrs. sa ano, sisi. Oh. Mga maliliit pero ito medyo malaki, mataba. Yung isa. Ito yung tamang-tama pang lagpang. Sisi. Anak ng talaba. <laughs> Tatanggal lang muna ako ng lumot ng bangka. Dahil natanggalan ko na ng mga tagimtim. Ito pala yung ginagamit namin ng battery solution. Battery solution. Pangtanggal ng lumot. Hindi pa masyado makakapal yung lumot. Kaya madali lang matanggal. Dahil makakuha pa manipis.
Hindi pa na kasing haba ng aking balbas o bigote. <laughs> Dahil sa ang mga Sabado siguro, kapag laot na naman. Sabado o kaya Biyernes ng hapon. Dahil kuan na, tatlong gabi ng salipod yung may salipod yung buwan. O kuan na, bawas na yung buwan. Dahil ngayon siguro yung kabilugan ng buwan. Medyo ano, hapon na. Ngayon lang kasi naghibas. Kaya medyo nahaponan na pagpunta dito. Ayaw kayo lagpanguntay na. Okay na. Yun. Tapos na kami mga katropa. At pauwi na kami. No?
Hindi ito magkano ang video nakita ni Nicole.
Dahil hapon na. Baka may aswang dito. <laughs> Oh. <laughs> Sar. Dili ka la, sar. Kaya dili aswang.
Ano ba ito kita mo ba?
Sige. Maya-maya padilim na. Bukas na lang natin yung babalikan yung bangka. Pauwi na muna kami.
Ka, ito niya ang sino.
Pauwi na. Dahil hapon na. Iwanan muna namin yung bangka. Marami ding mga bangka na parada dito. Walang laot dahil iniwanan ng buwan.
Yung katangab.
Naglaw dayon tabula ka na ko tisoy.
Eh, ano pa ba daw?
Naglaw dayon pangapon. Lakas ako tisoy nakapot pa ito.
Pagkato naman sa atong kubangan.
Wala na. Anong balin ko? Wait na nila.
Wala agad sa natalang na kikiro.
Wala ko na yung na mo gapon.
Gapon damo.
4 kilos ang area na mo daw mga 4 kilo. Turog na siguro ang kikiro na pukaw.
<laughs> Pawon. <laughs>
Sa lumaling.
Pukaw nga na mo no.
Ling, sa luma ko na yan ang isda.
Nung pagan lugod na mo niya o na ako nang lugod na mo tuduan. Nagaturog lugod mayo.
An lambat mo 5.
4,5, 3:30. Kaya sira may buhaya na tani. Itsa na mo nagkatunga.
Siya mo pagayon may buhaya.
Ay nga ni kung may buhaya di kapating siling ka dahil na pa.
Dami pa na pagsurot ni Kuya Piling.
Adlaw.
Luya kay orang tuloy.
Tuloy.
Pagpalpag. Ay! <laughs>
Mga bungol siguro rin nga.
Maria pa mo.
O matis ni kami sa
Kuan daw, sting.
dito na mo kuan. Ano? Ruta kay dito ho, karalo mga para mulakwit.
<laughs>
Hindi ni dagat armalay ko kami.
Sa pantalan.